Sa haba-haba nga ng pinagdaraanan nga nitong si Jenna at itong si Gerald, naisip ng mga ito na magkaroon nga ng pangalawang kasal dahil isi-celebrate nila ang panibagong buhay ngayong wala na nga itong si Betsy, kasama nga itong si Junior na kapatid nga nitong si Jenna. Tagumpay ang kanilang mga plano, although masakit pa rin kay Jenna na nawala si Betsy dahil itinuring pa rin niya ito na parang kapatid sa kabila ng marami itong naging kasalanan sa kanya. Ngunit hindi titigil ang kanilang mga mundo. Muli silang magsisimula ng panibagong buhay kasama nga itong si Gerald, maging kasama din ang kanyang baby na si Masaya naman ang kanyang daddy dahil sa naging pasya ng mga ito at sa ngayon sa wakas ay matatahimik na nga sila sapagkat wala nang manggugulo sa kanila. Maging itong si Aling Susan ay nasa loob na rin ng kulungan. Makakaranas na rin siya ng lahat ng paghihirap sa loob ng kulungan at pagbabayaran niya ang lahat ng kanyang kasalanan. Kakahanap naman siya ng kaaway sa loob ng kulungan dahil nga sa magrereklamo ito ng magrereklamo. Naisip kasi niya kung hindi siya nakulong maaring marangya ang kanyang buhay, maganda ang damit ng kanyang sinusuot at nasa kwarto siya na may aircon. Kaya naman naiirita ang mga tao sa loob ng kulungan sa ginagawa nga nitong si Aling Susan. Pinagtulungan nga siya para magising sa katotohanan na hanggang pangarap na lamang ang kanyang mga sinasabi. Agad siyang pinaghihila ng mga ito at dinala sa CR. Nginudngod ang kanyang mukha sa inodoro nang sa ganun magising siya sa kanyang masamang panaginip. Samantala, sa venue naman ng kasal ni Jenna at nitong si Gerald ay magugulat ang mag-asawa sapagkat ang kanyang daddy ay tila may panibagong Betsy na dadalhin sa kanyang buhay. Napailing si Jenna dahil another pagsubok na naman sa kanilang mag-asawa at pag-aaralan na naman niya kung anong klaseng babae ito. Natatakot siya dahil malaki ang naging trauma niya sa kanyang buhay nang pagdating nga ni Betsy sa loob ng buhay nga ng kanyang amang si Robert. Nakangiti si Jenna, subalit ang ngiti niya ay parang ngiting aso. Napipilitan lamang siya para hindi madisrespect ang kanyang ama. Subalit hindi niya nagustuhan ang kanyang mga nakikita. Pakiramdam niya ay babalik na naman sila sa umpisa dahil ang babae ay mas bata sa kanyang ama at naisip niya na kayamanan lang din ang habol ng babaeng ito sa kanyang ama.